Atin pong nabanggit noong nakaraang video. Nahihimay-himayin natin kung bakit ito nasabi ni Doc Willie Ong.
I don't care. I will tell you the truth. Politicians are corrupt in the Philippines.
Bakit nga ba ito nabanggit ni Doc Willie? Hindi lingid sa kaalaman natin na sa panahon ngayon ay palala na talaga ng palala ang korupsyon sa Pilipinas. Since si Doc Willie ang topic natin, mag-focus na lang muna tayo sa healthcare system dito sa ating bansa. Gaano ba kalala ang healthcare system sa Pilipinas? Lumibot ka sa buong Pilipinas ay wala kang makikitang ospital na kasing kompleto ng nasa Metro Manila, kagaya ng PGH, East Avenue Medical Center, National Kidney Transplant Institute, Philippine Children's Hospital, Philippine Heart Center. Ano pa ba? Meron pa ba akong hindi nabanggit? Pa-comment naman sa ibaba, mga kababayan. Kaya kapag ang mga taga-probinsya ay nagkakasakit, bumababa pa ng Metro Manila para magpagamot. Kaya kung napakalayo ng probinsya mo, ay mamamatay ka na lamang sa sakit mo nang hindi mo malulunasan kapag mahirap ka lang. At kapag nakarating ka naman dito, ay madaratnan mo na napakasikip ng mga ospital na nabanggit. Mag-aantay ka pa ng ilang oras bago ka ma-admit. Maraming nagsulputang mga ospital dito sa bansa natin na kompleto, pero grabe naman pagkamamahal ng mga ospital na ito. Pagpapakita lang na talagang argabyado talaga ang mga mahihirap lang na Pilipino. Para sa mayayaman na lang ba talaga ang bansa natin? Kawawa naman tayong mga Pilipino. Napakaraming mga proyekto ng mga nakaupo sa pwesto. Mga tulay, mga kalsadang hindi naman sira, mga floodway system daw na wala namang kwenta, e maihilang ang daga na babaha na. Mga establishments na hindi naman kailangan sa panahon natin ngayon. Wala tayong nakikitang proyekto na bagong libreng ospital na kompleto. Na kung magfo-focus lamang sana tayo dito sa isang proyekto ay napakabilis itong magagawa.
Kung maipapalaganap lamang sana ang mga ospital na nabanggit sa buong bansa, ay napakalaking bagay nito para sa mga Pilipino. Hindi sana tayo nagsisiksikan sa isang ospital. Hindi sana tayo pipila ng mahabang oras para magantay lamang ng mga resulta ng mga test sa atin. At hindi sana tayo kailangang lumipat pa ng ibang ospital dahil puno na ang napuntahan natin. At ito naman po ang napanood ko sa interview ni Jessica Soho, ang interview kay Doc Willie. Nasa Singapore si Doc Willie nagpapagamot. At naikukumpara niya ang ospital doon sa ospital dito. Doon daw ay napakabilis ng mga resulta. Eh dito, nasa private hospital na siya. Aabutin pa daw ng 2 linggo para lumabas ang resulta ng biopsy niya. Eh in 2 to 3 days maaari na siyang mamatay dahil sa sakit niya. Paano kung ikaw ang nasa kalagayan ni Doc Willie? Wala na. Aantayin mo na lang ang kamatayan mo. Kaya hindi natin masisisi si Doc Willie kung bakit niya nasabi ang mga bagay na ito. Dahil totoo naman, panay ang paggawa ninyo ng mga pasilidad at kung ano-anong mga projects na hindi naman natin kailangan, na kung gagamitin lamang sana sa healthcare system dito sa bansa natin, ay napakalaking bagay na sana nito. May pondo tayo sa Philhealth na pinagdedebatihan pa sa ngayon at gusto nilang kunin at gagamitin daw sa ibang proyekto. My dear Congressmen, kulang na kulang ang mga ospital natin. Bakit hindi iyon ang gawin ninyo? Bakit hindi kayo magpatayo ng mga malalaking ospital ng gobyerno sa lahat ng mga probinsya dito sa bansa? Bakit hindi na lang ninyo palawakin at paunlarin ang healthcare system natin na talaga namang pakikinabangan ng mga mahihirap na kababayan natin? Hindi puro kayo ayuda. Puro bandage solution lang ang alam nyo. Maawa naman kayo sa mga Pilipino. Ay, oo nga pala. Di umano, doon nga naman, mas maraming katkong. Siyempre, di umano, kontraktor daw si kumpare, si insan, si tropa, etc. etc.
Nakakalungkot lang na kung mawawala ang isang Doc Willie at hindi mangyari ang gusto niya dito sa bansa. Sana marinig ito ng mga nakaupo sa pwesto na meron pang puso para sa bayan. Gumawa po kayo ng mga batas na magiging prioridad ang mga proyektong ito. Parang awa nyo na po sa mga Pilipino. Nakarinig ako ng Edie Garcia Bill na aprobado na sa third reading sa Senado. Naiilan-ilan lamang tao ang nakikinabang nito. Sana dumating din ang araw, makarinig din ako ng Doc Willie Ong Bill at siguraduhin ninyong papasa at mai-implement ito. Dahil ito ay higit na kailangan naming lahat at mas nakararami ang makikinabang nito. Mga kababayan, sa healthcare pa lamang po iyan. Napakarami pang gustong ipahiwatig sa atin ni Doc Willie.
You politician, you bribe the people. You give them money to vote for you. You keep them stupid. You want them stupid.
Marahil ang ilan sa inyo na nanonood ngayon ay mayroon ng idea kung bakit nabanggit ito ni Doc Willie. Ngunit sa mga ilan na hindi pa alam o wala pang idea kung bakit nabanggit ni Doc Willie ang mga bagay na ito at kung bakit gusto ng mga taong ito na manatili tayong mangmang at walang alam pagdating sa politika. Sama-sama nating ungkatin at alamin sa mga susunod na mga araw. Inyo pong abangan sa susunod na video. Maraming salamat po.